Ay, ito maganda. Malambot. Malambot. Sa kabila yung mga ano, ito new arrival siya. Ito new arrival din siya. Converse. New arrival. Kaya ko na iniwanan ko dyan sa Pilipinas ng sapatos ko. Ito, mga magagaan sa paa, mga pang ano, mga pan-gym. Mga pan-gym. Ito naman mga panlalaki, oh. Mga panlalaki dito banda. Ito mga new arrival. Ano, mga new arrival. Ano siya, oh. Moss, Sweden. Sweden. Ganda sa loob, oh. Ito. Maganda. Mas ito. Ito, matigas ang loob. Ay, matigas ang loob. Ito maganda to. Ito, magaan. Magaan siya, oh. Tapos malambot ang loob. Magaganda yung mga ano, mga new arrival. Ito Fila. Kaso ang bigat niya. Ang bigat niya, new arrival siya eh. Ito naman, Gap. Gap. Ito.
Ito mataas oh, maganda.
あ、
Ay, daijoubu desu, daijoubu desu.
すいませんね。これ一番小さい
Ito malambot. 24. <laughs> Alam ko lang size nito. 24. Ganda. <laughs> Naka ano siya, naka-sale. Oh, naka-sale oh. Naka-sale. Ang gandang mamili. <laughs> Kaso kakauwi ko lang. Ang ganda-ganda mamili. Kaso kakauwi ko lang. Matagal pa tayong uuwi. Dito tayo sa ano, sapatos ng mga lalaki naman. Kasi mayroon tayong estudyante, di ba? Ano kaya maganda rito pang estudyante na